Ayan, so welcome back po nino dito sa De Enrica YouTube channel. At uh, well, tayo po ngayon napapablog para po magbigay ng uh, update ano po. Of course dito sa nangyayaring uh, um, hearing no dyan sa Senado at of course with regards with Maharlika. Alam ko maraming followers dito ni Maharlika nag-aabang ano. At uh, kitang-kita naman po yan sa ating mga dyan sa ating content about Maharlika na buong mundo eh talagang nakasubaybay sa kanya. Katunayan, nakita naman natin ang kanyang mga content, daang libo na po ang pinag-uusapan dito na nanonood sa kanya. So alam ko karamihan dyan ay mga O F W talaga, no? At uh, of course, nandyan sa Pilipinas dahil na kitang-kita po sa data ko, no, na nakatutok sila. Anyway, ang uh, kaya yung mga kapalangga natin dyan, <laughs> comment lang po kayo dyan, no, kung kayo, eh, kayo yung mga taga-suporta ni Maharlika, no. <laughs> So ngayon, tinatopic natin siya kasi nga, yung mga personalidad, ano, na, na involved sa malalaking issue, eh sa kanya lumalabas, sa platform niya po lumalabas. Ayan. Kasi nga, may nagsasabi, no, na yung media natin ngayon, parang, ano, pakiwari niya, nila, ay, ano, they failed to deliver, no, yung mga impormasyon na dapat talagang malaman ng tao. Parang ganon yung sinasabi nila. Kaya through social media na sila lumalabas, no. At uh, well, nakakalungkot yan kung totoo man yan, no. Kasi nga, ako, hindi po talaga ako naglalabas dito ng mga kung ano-anong impormasyon na hindi galing sa media eh, no? At, at kino-confirm ko kasi nga, sila sana talaga ang ating sandigan, ano, para malaman natin ang katotohanan. Pero yun na nga, may mga taong, di lang po basta mga tao itong mga to eh, no? Sila po yung mga abogado, no, ang nagsasabi. So, on their capacity to tell these things, no, eh, something na, di ba, hindi po ano. Pero, hindi naman po yung tao na yung binabanggit ko, mga ka-level ni Larry Gadon, no, hindi. <laughs> Mga respected lawyers po ito in their professions. Anyway, so yun na nga po sinasabi ko sa inyo, binabanggit ko sa inyo yung mga ganitong bagay, no, na naririnig ko sa mga tao na yan, para magbigay ng ano sa inyo, ng hint sa inyo, no, or ng uh, tawag dito, ng impormasyon na may mga ganyang kaisipan pong lumalabas, no, sa mga ano, At uh, maganda rin sana kung maisip nyo, no, para meron kayong info, ganyan. At uh, yun na nga, ito po ang kwento ng kaganapan bago lumabas, no, itong si Agent Morales. Uh, bago po, tawag dito, bago na-interview ni Maharlika itong si papalabas na si Agent Morales, eh, na-interview niya po itong si ano, si Attorney Rodriguez, ano. At ang ilan po sa kanilang highlights ng kanilang mga napag-usapan, eh ito nga, na maraming, tawag dito, marami na raw po pala worldwide ang gustong makipag join forces, no, para sa maisog. Kasi nga, ang pakiwari nila, eh napipigilan sa Pilipinas. Kaya gusto po nilang gawin sa iba't ibang panig ng bansa at nabanggit nga po ang Amerika, dito po sa Canada, sa Vancouver, no, sa Hong Kong, no, kung saan nakapag-meeting daw siya, no, sa ilang mga Filipino leaders doon. So yun po sinasabi natin noong una na alam niyo po sa totoo lang, hindi maganda ito, no, na ginaganap yung mga yung mga gantong activities sa ibang bansa, no. Kumbaga, naipapakilala sa ibang bansa na there's something wrong with our country, no? Which is hindi po maganda talaga. Yun lang ang aking take dyan, no? I'm not against it, no? Pero nakakalungkot lang, no, na gagawin natin ito sa ibang bansa kaysa sa ating bansa. Kasi we are guaranteed by our rights, no, sa ating uh, constitution na pwede natin gawin ito. Pero yun na nga, tulad niyan, yung sa Tacloban, ng balita ko, no, no, hindi pa konfirmado na napigilan na daw or pinipigilan. So may separate content po tayo dyan, no, para follow up. So yun po ilan sa mga nabanggit nila, no, sa interview ni Maharlika at ito ni Attorney Vic Rodriguez na dati pong executive secretary ni uh, ano ni President Bongbong at kaibigan niya pa. Matagal niya pong kasama yan sa laban ng eleksyon, sa kanilang protest against V P Leni, no? So, credible pong tao ito, no? So, yun na nga. Isa pa po sa napag-usapan nila, yan pong P D E A leaks, no? Yan pong mga, yan pong hearing na ginaganap dyan, na sa kanya, eh, premature yung contempt na nangyari kay Morales, no? At tapos nun, at para rin sa kanya, hindi pa dapat tapusin ang hearing na yan. Kasi nga, marami pa pong dapat imbitahan, questionin. Katulad po itong si Kumar, no? Eh, supposedly dapat po dumalo siya sa Senate, pero siya po ay nag, ano, nagpa-zoom at nasa ospital daw, ano po. At uh, kinontest siya ni Maharlika, nagpakita siya ng mga pruweba na posibleng wala ito sa hospital, no? So ngayon, para patunayan yan, dahil uh, mahirap ng, alam mo na, yung sinasabi ko sa inyo, hindi pwedeng basta lang maniwala. Ngayon, ang sinasabi dito ni Attorney Vic Rodriguez, eh, ipresenta yung mga medical records at yung attending physician niya. Diba? Kasi yan po ang dahilan kung bakit hindi siya naka-attend. At uh, yan daw ay mas highly contentious, no? Kasi nga, ano eh, uh, parang, parang paglalaro ito sa ano, proseso ng Senado, no, patungkol sa hearing na yan na dapat dumalo ang mga pin, pinapatawag. Pero yan nga po ang uh, naging dahilan, nasa ospital daw, no? At yun din ang pakiwari niya na lahat daw ng mga malal, parang tila malalakas, eh, humihina pag uh, pinapatawag yan ng Senado. <laughs> O yun. Tapos, yun na nga, ang isa pa pong napag-usapan nila is yung ano, tawag dito, yung comment niya po, no, about interview dito sa dating secret, ano, executive secretary, no, na dapat daw marami pang tanong ang naiyan. Yun din napansin natin eh. Ang tipid nila magtanong eh, no? Pero kay Agent Morales, eh, grabe, no? Grabe ang cross-examination sa kanya. At ang isa pa po sa nasabi ni Vic Rodriguez, no, yung dahilan, no, yung siyang nagmitsa talaga ng hearing na yan, no, is yung pagsulat ni Agent Morales, no, sa Senate. Senate ba yun? Correct me if I'm wrong, guys, no? Na yun nga, sinasabi niya na tawag dito, para ma ipaliwanag lahat, ganon. So parang siya ang, or siya ang nagpa, ano, uh, nag-initiate, no, na mangyari ang hearing na ito. At yun naman po, eh, nangyari dito kay, or ikinasa ni Senator Bato de la Rosa, no, na siyang chairman yan. Yun pala ang naging dahilan niyan, or yung mitya, yung pagsulat niya, no? Kasi nga, inaano niya yung claim niya, tawag dito, kiniklaim niya talaga na that was his report and uh, it has to be investigated talaga. So he's submitting himself, di ba? Siya pa ang binabato ng, siya pa ang, siya pa ang talagang binabato ng napakaraming tanong, ano po, at bati ko sa kanya. Pero yung mga personalidad na nababanggit, katulad nung Kumar, no? Eh, yun, di nga maka-attend. At dapat daw maka-attend yun para maimbitahan pa yung ibang mga personalidad. Kasi nga, parang ano yan eh, depende sa sasabihin ni Kumar, no? At dun magsisimula ulit yung pag-i-invite sa iba pa pong mga nabanggit. Ayan, lalo na dyan sa, ano na yan, C C T V na yan, no, na inilabas din.
ni Agent Morales. At uh, para sa kanya, kay Attorney Vic, hindi pa tapos, no? Dapat tuloy pang hearing kasi nga meron pa pong kaano yan, kakonek yan. Ito nga pong sinasabing pinakamalaking raid sa history, no? At uh, may five hundred kilos daw dyan na nawawala sa inventaryo at yung driver, kumbaga wala pa, hindi, eh, hinahanap pa yata nila, no? So those are the things na kailangang masagot. So yun nga po, kaya well, yan po ang sinasabi ko sa inyo, no, na talagang dapat both sides pakinggan natin dahil talagang may punto eh. At uh, talagang dapat ito may pakialam tayo, no, bilang mamamayan, kasi nga mag-eleksyon na para makilatis natin kung sino talaga dapat ang iupo natin dyan. So yun pong ilan sa mga bagay-bagay na yan, ano po, bilang open-minded people. So yun na po, habang nag-uusap sila, eh lumabas na yung tag dito, tumawag na yung ilang mong tag dito, yung grupo na nasa Senate na, no, at doon na po nag at sinasabi at lumabas na rin sa video itong si Agent Morales at doon na po natapos yung interview between Maharlika at itong si Attorney Vic Rodriguez. At nakita niyo naman po ang view niyan, daang libo pa rin. So ganun po, nakatutok na ang mga tao dito kay Maharlika. Yan ang, yan ang dahilan din kung bakit ano, kung bakit siya tag dito, ah, ano ngayon, ah, nasa kanya sentro talaga ngayon kay Maharlika. So yun lamang po, no, ang ating napag-usapan ngayon. At ang uh, maraming salamat sa inyong pagtutok. Napakadami po, no. Nagulat ako sa Italia, sa Australia, no, sa U K, lumalabas po tayo sa Japan, ayan. At uh, lalo na napakarami po sa Amerika diyan. Salamat po, no. At dito sa Canada. Yan po ang ating mga top viewers, no? Of course, dyan po sa Pilipinas. At yun lamang po, magkikita-kita pa tayo sa susunod na content kagaya nito, updates, dito lamang sa The Enrica YouTube channel. Muli, maraming salamat sa inyong panonood.